Hello mga ka-farmers! So for today's video ay sasagutin po natin ang katanungan ng isa nating ka-farmer kung ano ba ang dahilan at ano ba ang solusyon para sa mga biik na nagsusuka ng parang panis na gatas mga ka-farmers. Bago tayo magsimula sa ating topic for today's video mga ka-farmers, ay magbibigay tayo ng update sa ating dalawang biik. twenty-seven days na po sila ngayon mula nang maiwalay. Hanggang ngayon mga ka-farmers, Ultra Pack Pre-Starter po muna yung binibigay namin. Yung length sana na dapat pakainin ng Ultra Pack na pre-starter ang isang baboy is I think twenty-five days lang. Pero ito sila mga ka-farmers, hanggang twenty-seven days pinapakain pa po sila namin. Mga more than one month po namin silang papakainin ng Ultra Pack na pre-starter mga ka-farmers dahil ito kasing mga biik na ito, hindi namin to sariling produce. So, medyo bansot sila mga ka-farmers. So, para at least makakabawi po tayo at magkakalaman sila mga ka-farmers, magkakabawi sila sa pagiging bansot, taasan po natin yung length sa pagpapakain ng pre-starter na feed. So, yan po dito sa amin mga ka-farmers. Tsaka na po kami mag-transition ng starter feeds mga ka-farmers kapag mapapakain na po namin sila ng more than one month dito sa pre-starter feeds. So, ayan sila mga ka-farmers. Ang lakas nilang kumain. Ay, merong isa na napasok sa kanyang tenga yung feeds. Kawawa ka. Ayan. So, ganyan na po sila kalaki mga ka-farmers. So, sa nasasabi ko kanina, kailangan muna na pre-starter po yung ipapakain natin para at least makakabawi po yung kanilang pangangatawan galing sa pagkabansot. During the time kasi na nandun pa sila sa nagbenta nito mga ka-farmers, I think nababudget yung pagkain nila kaya hindi sila ganun kalaki. So ngayon andito na sila sa atin mga ka-farmers. Tutulungan muna natin sila na magkakalaman at syempre para bibigat sila mga ka-farmers. So itong mga biik na ito, intended ito na papalakihin ko hanggang four months para maibenta ko po mga ka-farmers. So ngayon mga ka-farmers, sasagutin po natin ang katanungan galing kay ka-farmer Harry Calo kung ano ba ang dahilan sa pagsusuka ng parang panis na gatas sa ating mga biik. So dito ngayon mga ka-farmers, i-share ko rin sa inyo yung ginagamit namin na gamot para magkakaroon po kayo ng ideya kung sakaling mangyayari po ito sa inyo mga ka-farmers. Actually, naranasan na po namin ito many times mga ka-farmers at very frustrating po kapag nangyayari ito sa ating mga biik.
Kadalasan, mangyayari ito sa mga biik yung nagdidi pa sa kanilang inahin mga ka-farmers, meaning yung hindi pa naiwawalay. So, dito, kadalasang mangyayari na yung mga biik natin, magsusuka sila ng parang panis na gatas. At mas worse pa po yung sa amin mga ka-farmers dahil aside sa nagsusuka sila ng parang panis na gatas, nagtatai din sila mga ka-farmers. So, malaki-laking problema din yon, pero salamat sa ating Panginoon dahil natulungan din kami mga ka-farmers upang malunasan po ang sakit na yon. Tandaan ninyo mga ka-farmers na kapag mangyayari ito sa ating mga biik, yung magsusuka ng parang panis na gatas at mas worse yung magtatai mga ka-farmers, pag hindi po yan maagapan agad, possible po na mag-lead po yan na mamamatay yung ating mga biik mga ka-farmers dahil hindi sila makasurvive. So, yung nakikita naming dahilan kung bakit ito mangyayari sa aming mga biik mga ka-farmers ay dahil po sa mikrobyo. Dati kasi yung area kung saan nandoon yung inahin at yung mga biik mga ka-farmers ay yung sahig niya, merong mga butas-butas na pwedeng mag-stuck doon yung ihi or yung dumi mga ka-farmers, at yung ihi at yung dumi na na-stuck sa mga maliliit na butas sa sahig ay posible pong maiinom or makakain ng ating mga biik mga ka-farmers. Then, ikalawang rason mga ka-farmers ay pwede din na yung sa didi ng inahin. Minsan kasi marumi yung didi ng ating mga inahin mga ka-farmers, kaya kailangan talaga na habang dumididi pa yung ating mga biik sa inahin mga ka-farmers, palagi po nating punasan ng basang-basahan yung suso. Much better mga ka-farmers kung lukewarm po yung basahan or yung medyo may kaunting init, yun po ang ipunas natin sa didi ng ating mga inahin dahil itong hot compress or yung medyo mainit na basahan mga ka-farmers, makatutulong din ito para hindi mamaga yung didi ng ating mga inahin mga ka-farmers. Kung mapapansin nyo mga ka-farmers, habang nagpapasuso yung inahin ninyo, merong didi na matigas dahil po yan sa gatas mga ka-farmers. So, yung tanging solusyon yan is i-hot compress. So, kung mayayari ito sa ating mga inahin mga ka-farmers, kaya mas mabuti po yung palagi nating hina-hot compress yung didi nila, pinupunasan po natin ng medyo mainit na basahan para at least makasirculate din yung mga dugo at yung mga gatas mga ka-farmers. Then, at the same time, wala pong mikrobyo na makakakapit sa didi ng ating mga inahin habang sumususo po yung ating mga biik. Dahil kapag yung dede ng ating mga inahin mga ka-farmers, merong kumakapit ng mga mikrobyo, din magsuso din yung ating mga biik, of course, ma-take in po yan ng ating mga biik ang mga mikrobyo at yan na po ang magiging rason na pupunta yan sa kanilang tiyan at dyan na po mamamahay ang bakterya mga ka-farmers. Kaya Diyan na po magresulta na magsusuka yung ibang mga biik at magtatae. So, nung nangyari yun sa aming mga biik, mga ka-farmers, ang ginawa lang po namin ay nag-inject kami ng Terramycin L A one milliliter per piglet mga ka-farmers. Ang Terramycin L A ay once lang po tayo mag-inject dahil long-acting po ito. So, pagkasunod na araw mga ka-farmers, after three days siguro yon, nakikita na po namin na meron ng kaunting improvement yung aming mga biik, hindi na madalas yung pagsusuka nila ng parang panis na gatas. Then yung ginagawa rin namin mga ka-farmers ay minimaintain namin na yung farrowing area ay tuyo po. So kailangan na dry po yung ating farrowing area, lalo na po yung mga area mga ka-farmers na merong mga butas-butas yung sahig. Of course, semento po yung sahig natin. So, hindi talaga maiwasan na meron niyang mga maliliit na butas. So, kailangan po talaga natin yan i-dry mga ka-farmers para yung ihi ng inahin or yung ihi ng mga biik hindi po ma-stuck sa mga maliliit na butas mga ka-farmers or yung mga dumi nila, hindi po ma-stuck doon at maaaring maiinom or makakain nila mga ka-farmers. So, dapat po nating iwasan ang ganyan mga ka-farmers. Mas mabuti po na from time to time, binibisita po natin yung ating farrowing area. Chine-check natin kung meron bang basa or yung area ng mga biik ay wala bang maraming dumi mga ka-farmers. So, pag ganyan kasi mga ka-farmers, kailangan talaga ng extra care. So, kailangan talaga nating mag-effort at maglaan ng time para sa ating mga biik na hindi pa naiwawalay mga ka-farmers. Dahil kadalasan kasi yan mangyayari sa mga biik na hindi pa naiwawalay. So, sana po ay makatutulong sa inyo ang video ito mga ka-farmers. So, tandaan nyo lang po na ang kadalasang rason na magsusuka ng parang panis na gatas ang ating mga biik ay ang mikrobyo na pumapasok sa kanilang katawan. So, para mas madali po nating agapan ang ganitong pangyayari mga ka-farmers, pwede tayong mag-inject ng one milliliter na Terramycin L A sa ating mga biik. Once lang po tayo mag-inject mga ka-farmers. So, I hope makatutulong po sa inyo ang video ito. Huwag niyo lamang pong kalimutan na mag-subscribe at i-click ang notification bell para kayo po ay palaging updated sa ating mga bagong farming tutorials na i-upload. Huwag niyo din pong kalimutan na mag-like, comment at share para malaman din na iba nating mga ka-farmers. Ating tandaan na tayong mga farmers ay dapat madiskarte at masipag upang magtagumpay sa ating negosyo. Sa kapwa ko po kababaihan, hindi po hadlang ang kasarian natin para gawin ang mag-farming. Layunin ko po na i-encourage kayo na mag-alaga ng kahit na anumang hayop na pwedeng mapagkitaan. Maraming salamat po. God bless. Happy farming. Bye-bye.